Uy, kaya na, ito <laughs> barang ito Ay, laki Dapat, susundan pa Uy Ayan Parang wala dito, Lipat pa tayong pwesto Dun Wala dun Dito tayo, balik sa dati. Tayo pa rito. Yun, nakagat na agad oh. May pala dito. Uulan na naman. Huli ka na. Huh! Andiyan na naman yung kalabaw oh. ano oh, na na. Ayun na, ayun na, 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 na. na, na. Ilubog na. Ayun, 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 ayun. Ayun, na. Oink. Oink. Dribble na. Oh. Oh, ka na na. Ilubog mo na. Ayun. Ayun, Na, ula na. Ayan, ilubog mo na. Sige, sige, sige. Pinitawa na. Ayan na. Ayan. Ikaw warang hito. <laughs> Ayos. Yan nah, naman, kagetan ang na naman. Pop. Lubog mo na. Oh. Binitawan. Lubog na. maliit siguro to parang maliit nga yeah. ay wala na